Ano, may ano, bangka na maliit. Bangkang disaguan. So mga lods, good morning. So sa araw na ito ay bibiyahe na naman tayo. Eh, ganun talaga pag nasa probinsya, laging nagyayaya ang mga kapatid. So hindi natin pwedeng tanggihan yun dahil nga kaya tayo umuwi dahil bumakasyon. Yung oras natin talaga nilalaan natin sa ating bakasyon. So mga lods, samahan niyo kami sa aming biyahe. Papunta kami ng Burgos. Mag-swimming daw kami doon. So mga lods, tara, samahan niyo kami. Let's go. Ay, nakasakay sila sa service ng may-ari niya, ang kapatid ng asawa ko. So paalis na sila, may susunduin pa sila. Ngayon kami, mga nakamotor. Bubuntot na lang kami. <clears throat> Ayun sila, lalakad na. So ayun na sila mga lods, umalis na. Pupunta pa raw sila ng pulisyan dahil nga susunduin yung iba nilang kapatid. Ayan. Yung nasa harap na yung mga kapatid ng asawa ko. Ayun doon sila Mori nakasakay oh. Hawa, umawa kayo ha! Ayun na, alis na sila. Biyahe probinsya namin. So, na naman kami ano, Burgos. Dala kami Burgos. Tara mga lods. Samahan niyo kami sa aming biyahe. Biyahe probinsya. Dami ginagawa dito kasi araw-araw talagang ano, biyahe ng biyahe. Kaya pag-uwi ng Maynila, hanap buhay na naman. Kaya sa probinsya, kailangan mo rin yan sa katawan. Sarap dito, ang dami mo makikita. Kaya gusto ko kami. Tira na yung ito, gamit ito ay medyo ano, ano ito? May Luzon. Kailangan natin kaya mag-drive tayo mga lods. Dahil maikli lang tayo ng buhay, kailangan natin bigyan ng panahon ng sarili ng buhay. So, let's go mga lods. Sarap ng dagat, oh. Dagat, oh. Yung ano, beach kami.
Rain or shine pa.
<laughs> Rum rum, road trip. Rum rum.
Okay na ba? Okay na. Area ano ah. Sige.
Bukas talaga, bukas birthday ko. Baka may magtag naman siya.
Ang mga lods, nandito kami ngayon sa Tangkaan Beach. Ayan. Medyo malayo ito sa Sugod. Kahapon naman nasa ano kami, Consolacion Beach. Ngayon nasa Tangkaan kami. Ito yung rock na napakalaki, napakalaking bato niyan. Ayan, nasa ilalim kami. Ayan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pampito kami na ano, cottage. Masarap din dito. So bago kami umuwi ng Maynila, kailangan siyempre mamasyal muna dito. So panoorin nyo mga lods. Panoorin nyo mga lods. May mga coral. Ayun sila, sa ilalim sila ng bato. Ayun sila, oh. Ayun. Sa ilalim sila. Ang diretso nila. Sarap din. Panoorin nyo. Ayun. Doon si Maureen. Tsaka ang aking asawa. Ayan. Sa ilalim sila. So, dadaan tayo ng tulay. Ayan. Tawid tayo. Tawid tayo. Ayun. So, may bato rito. Sa gitna. Ayan, ayun, pwedeng tumalon doon, no? Sarap dito. Mamaya mga lods, tatalon ako dyan. Yan. Ayon dun sa mga history, dito mga nakaukit. Ayun yung ano, ayun yung Limasawa Island. Ayun. Malapit lang sana. Dapat doon kasi talaga ang ano namin eh. Destination talaga. Destination namin kahapon na pag-usapan doon sa magkakapatid ay dito talaga dapat kami. Yan. Yan sa Limasawa na yan. Historical Island. So hindi kami natuloy. Kailang okay lang. Nandito kami sa ano, sa ano yung lugar to? Ha? Langkaan? Langkaan?
Burgos, oh, nasa Burgos kami. Okay. So ito yung ito, pwede kang umakyat dito. Yan. Kailangan sa tabi niyan ay dagat. Yan, kailangan mag-ingat ka dito kasi mahuhulog ka. Yan mga lods. Oh. So pag umakyat ka dito yun, paakyat doon, paakyat. Yan yung mga monumento nila. So mamaya tatry natin. Try natin mamayang ano. Try natin mamayang maligo. Sarap dito. Ayun sila, nakarating na doon sa sulok oh. So puntahan natin sila doon. Pupunta ako. Tara mga lods, punta tayo doon. Pababaw pa eh. Low tide pa eh. Pababaw pa. Pagka tumalon ka baka sumayad. Ah.
Okay pa dito, kuya, oh. Maganda yung
Oh, sa kabila. Punta muna ako tayo doon mga lods. Oo. Lakarin natin hanggang doon. Hindi siya white sand, ito yung ano. Nasa ilalim tayo ng malaking bato. Ayan, bato yan. Oh. Napakalaking bato, <laughs> nakakatakot. Kailang, ano, bato. Ito ay, ano, white sand. Yan, oh. Oh. Kita niyo mga lods, oh, nasa kamay ko. Oh. White sand yan. Oh. White sand siya. Meron talaga. May white sand siya. Yeah. Ang linaw ng dagat. Malinaw siya. Yun, nagtatry sila doon kung makakaakyat. May mga matatalas lang ng mga bato. <laughs> Ayun, oh, tingnan mo yung babae. Ayun, oh. Ganda ng tubig dito. Delikado lang makabitaw ka dyan. Ayan. <laughs> Diba? Ang ganda rito. Kailan parang ano. Ito.
Hindi yan buhangin. Ito ang white, ano, dito banda ang white sand. Kaya lang, pagdating dyan, yan, malaking bato. Hanggang doon sa taas, bato yan. Yan, bato. Bato talaga yan, yan. Yan, mga bato. Sandod sila. Be! Be! Sila mama, nasaan? Nasaan sila mama? Nasaan sila mama? Eh, ano mo ako dito sa reels? Mamaya, ha? Pang reels pag gano'n, no? Kuha. Ano, ngayon na? Mamaya na? Mamaya na lang, ano? Ha?
Ngayon na?
Dapat ngayon kasi wala pang tao. Sige. Eh, off ko muna to. Ha? So, gagawa muna tayo ng ibang content mga lods, ha? Saglit lang, ha? Okay, ibigay ko muna sa anak ko.
Okay na.
Halika, last ko muna dito. Last ko muna. Dito tayo. Okay.
Wala nga.
Naka-on na ba yan?
Ah.
<laughs> So mga lods, ito try natin, ha. Subukan natin. <laughs> Nakakita tayong lubid dito. Kaso lang delikado, kailangan ng konting ingat lang, bawal sa mga bata.
Baka yung ulo mo.
Baka tayo mahulog. So try natin mga lods, ha. Dito na. Wow! Dapat may nagtutulak eh, no? Sapa mga lods, try natin. Kailangan dito pala ako banda. Yan. So, try ulit natin. Hirap. Kalat ng bato eh. <laughs> Oh. Nakakapagod na ng tagatulak eh. So, nakita niyo mga lods, nakakapagod. Para ako nakabitin sa zipline. Yan, libre lang yun, walang bayad yan. Ha? Di, kailangan nakakapit yung ganun lang. <laughs> So, punta tayo doon mamaya. Tara. Hindi natin habang nasa bakasyon tayo. Dahil pagka tayo nasa Maynila, saan na kaya yung asawa ko? Dahil pag tayo nasa Maynila, ayan, puro trabaho ang gagawin natin, hanap buhay. Yung asawa ko nawala. Saan na kaya?
Sana yun? Ayun. <laughs> Nakatago sa puno. Ang ganda ng bato na yun, no? No? Ang ganda ng bato, ano?
Correct. Tabi-tabi.
Diyan, oh, diyan.
Tabi po.
<laughs> Sabi po, ito po mga nuno. Ayan, punta tayo doon.
Hi guys! Ganda rito. Nakakapagod nga lang maglakad ng maglakad.
Hindi, pag hindi ka sanay, hindi pwede nakayapak eh. May white sand, kailangan ito mga corals to eh. Ito oh.
Yung bata na eh. Nilagay sa garapon ang dami.
Ito mga lods oh. Coral siya oh. Ah. Sarap talaga dito mamasyal. Medyo malayo nang napuntahan namin. Kaya daming sumubok doon sa may lubid na ano. Tawag doon. Sasabit ka doon. Kailangan kakapit ka talaga kasi kakapit ka talaga doon kasi pag nakabitaw ka, <laughs> sigurado masusugatan ka kasi nga matalas ang ano eh.
Mai! Mai!
So, hindi pwede yung ano, matalas yung ano mga bato ro. Kaya hindi pwede mga bata. Anong nangyari sa'yo? Ito yung asawa ko. Gumapang na. Gumapang na yung asawa ko. Ah, kailangan ingat ka lang talaga dito. May bato siya. Itong area na to ay ibang pangalan tong lugar to, Mang? Tagbak, kami? Ah, Tagbak. Ito yung Tagbak. Hindi ko alam kung bakit Tagbak ang tawag nila dito. Hindi ko alam kung bakit Tagbak ang tawag nila dito. Hindi ko maintindihan. Kasi first time ko nakarating dito sa lugar na to.
Hindi na ka? Hindi na ka?
Ganda, ganda na ng lugar. Ang linis. Ay sila, nagpipictorial sila. Oh.
Hi!
Yan, yung ano ko.
Parang Palawan.
Oh, parang Palawan.
No, maganda. Ano po ako
Yan yung ano ko, bilas. Nagpipictorial din sila dito. Ay. Ayun, may white sand dito oh, sa ilalim. Ay, may akyatan doon. Ay sila ang mga anak, yung anak ko. Ano bang, lulublob ka? Mas masarap dito, hindi mainit oh. Ayan mga lods, kasama ko yung aking mga kamag-anakan.
Ang lilim dito, oh. Ligo kayo dyan, oh. Masarap dyan, mang. Maligo. Malilim. Kaysa doon sa kabila. Ang talas ng bato doon, mang, no? Ito, white sand, no? Sa ilalim ng <laughs> bato. Ayan. Napakalaking bato nito. Ito, oh, white sand, no? Oh. Galing. Galing talaga ang linis dito. Oh.
What's up, madlang guys?
<laughs> Sarap ng dagat eh. Yan yung mag-ina ko. Tsaka yung mga pamangkin ko.
Maganda ng view, no?
Ganda ng view talaga dito. Wala akong masabi. Napakasarap dito. Yung dagat talaga napakalinaw, no? Ang linaw ng dagat. Ganda, ang linis talaga dito. Ito bato, napakalaking bato nito sa itaas yan, eh. Bato yan. Yan. Kaya medyo malamig dito sa ano, medyo malamig dito sa ilalim. Yan, bato yan. Sarap dito. Ayan. So, ipakita ko sa inyo yung ano, ipakita ko sa inyo yung dagat.
Naliwat man ko nga dili ba kay ni Pino dili.
Ito yung dagat, oh. Ito. Oh, napakalinaw, di ba? Kitang-kita yung dagat. Kitang-kita yung ilalim, oh. Oh. Ang linaw ng dagat, oh. Oh. Sus, ang sarap ng dagat. Ito yung nasa ilalim. Ayan, dito sa dulo, oh. Oh, yun. So, pwede umakyat din doon. Para pinaka, ano, top view niya. Pwede ka umakyat doon, eh.
Wala, ang ganda dun, oh.
Oh. Yan.
Yan. Oh. Diyan ang hagdanan, aakyat doon sa taas. Yan. Sarap doon, no? Sa lugar na yun, no? Ang ilalim naman yan ay dagat. Yan. Diba? Napakasarap. Tsaka napakatahimik at alon lang talaga marinig mo dito. Ito yung historical na island. Yung isla ng Limasawa. Limasawa Island niya yan. Yun. Yan ay Limasawa Island. Ang linis talaga ng dagat, oh. Sunod siguro ng bakasyon dito, kaming mag-asawa, bali apat lang naman kami. Siguraduhin namin makapunta talaga dyan. Gagawa ko ng paraan na makapunta dyan. Marating din namin yan. So sa ngayon, hindi muna kasi nga ibang ibang lugar ang pupuntahan namin. Yan. Ano, may ano, bangka na maliit. Bangkang disaguan. <laughs> Bangkang disaguan niya mga lods. Oh, mo, oh, ang galing nila magsagwan, no. Sarap niya, no. Tingnan mo. Nasa tabing kalsada lang, tabing kalsada, <laughs> tabing baybayin lang naman sila. Yan, oh. Ah, diba? Walang ingay dito, marinig mo lang yung hampas ng alon sa tabing baybayin. Ang daming mga pumupunta rito. Yan, oh. Yan sila, oh. Pupunta rito. Ang daming kumukuha ng picture dito kasi nga ang galing ng ano, ang ganda ng area talaga. Diyan doon yun. Yan. Si Maureen yan at saka yung isang anak. Dapat pala dito tayo, aray ko.
Dito lang ba nga pareho na ganun sa kumista ka?
Dapat pala dito tayo, ano?
Ha?
Dapat dito tayo.
Dai oh, nag-reunion kahapon. Oo, no? Kay di ana naman to na ko sa ate ko nga ay beach king kalsada pod nga kuan. Dili gyud ay nindot na gyud unta kay ang Limasawa gyud.
Og dinhi pa ta nakatawid ay ta na din di ay.
Oo.
Oo, sa Limasawa.
Nara ko.
Oh.
Diretso lang, no?
Oh.
Dili na lang ta ato kahapon di ay lami.
Yan. Ang dalawang anak ng aking bilas.
Kuha tag tulo ka cottage da.
Pwede raman ba matulog dito sa kuan? Ano sa banda diya? Sa ibabaw. Oh.
Anak ni Master Sergeant Antonio Amparo.
Sayang no.
Okay. Ayun na silang dalawa. Maghipag. Okay, di ba? Nakita niyo mga lods, napakaganda ng lugar namin dito. Ay.
Let's enjoy Southern Leyte sa Tangkaan, no?
Ay,
Kung gusto ninyo pumunta dito, napakaganda talaga.
Oo.
No, ng Leyte. Maraming mga isla na mapupuntahan ninyo. So, nakikita niyo ba yon?
Oh.
Yun ang Limasawa Island.
Ayun.
Yan, ang Limasawa Island. So, historical lang ang Limasawa Island.
Oh, historical. Magandang lugar talaga.
Dati pa yan sinasabi natin punta dyan eh. Yung maliit kapatid, hindi mo ba?
Ayun, yun.
Hindi niyo yan.
Yung isa naming kapatid, oh.
Hindi ako. Hindi ako sumasama. Ay, hindi ko tagitawag ni. Kaya ako ning lugar.
<laughs> Dumating sila, sumunod. Malamig kasi dito. Yung mga bag. Ayun. Ayun sila, oh, pumupwesto na naman sila, oh. Ayan, mga kapatid ng asawa ko, yan sila.
Hi!
Ayan, sila. Ang sweet naman. Bahala lang kami kayo dyan. Ang sweet naman. <laughs> Hirap na hirap na siya. <laughs> Hirap na hirap na siya. <laughs> Ay, yung kabarkada ko talaga mga lods nung araw. Eh talagang ano yan, pagka kami nagsama-sama, nako po. Walang puknat. <laughs> Walang puknat ang kwentuhan at tawanan. Hindi nauubusan. Ayan, yung mga anak ko, oh. Pamangkin ko. <laughs> Hi, vlog. Tara mga lods, uwi na tayo. Medyo hapon na kasi. So, kailangan natin umuwi. Bibiyahe na ulit tayo papuntang Sogod, Southern Leyte. Medyo, yun man kalayuan. Almost 1 hour lang ang biyahe. Pag mabagal ang takbo mo, pero pagka mabilis, mabilis lang. So mga lods, tara. Uwi na tayo. Bye-bye.